<clears throat> Yes, hello mga tol. Tambay muna tayo ngayon, wala pang booking. So pinag-iisipan ko kung maglo-loan ako. Kasi maglo-loan ako para pambayad din sa mga loan natin, ng mga nauna. So medyo tinatansya natin kung kakayanin natin. Meron kasing offer sa akin na actually tinanggihan ko na ito nung una eh. 24,000. Kung hindi ko kinuha, inoperan ako ng 26,000. So ang tinatansya natin kasi baka hindi natin kayanin. So mag-check lang ako. Hindi natin sasagad mga, kasi kailangan ko ng, tingnan ko mga 10 kung magkano yung monthly niya. Halimbawa 10. 10,000. Subukan natin kung magkano. 10K. Tingnan ko lang kung magkano yung monthly niya. Continue. So, 81 pesos per day. Ang laki ng tubo, interest rate. 5%, 5.1%. 81,180 days. Ay, 81,000 tuloy. 81 pesos sa loob ng ayun, 81 peso, 81.06 sa loob ng 180 days. Compute natin. 81.06. 81, kung magkano nga abutin nun. Saan na ba yung calculator ko rito? 81. Oh, calculator, asa ka na? Saan nakalagay calculator? Calculator. Ito yata. Una. Ito. 81, 81.06, 81.06 times 180. 180 days. Ay, magiging 14,000 siya. 14,590. So, halos 15,000. So, 5,000 yung tubo niya sa loob ng 6 na buwan kasi yun eh, 180 days. 5,000, 6 na buwan. Laki rin, no? 5,000.
81 pesos. Yung 81, so lalabas ano yun? Dalawang deliver ko. Araw-araw. So yun ang mangyayari nun, mga tol. Ayan. Grabe. Walang booking. Kaya matindi ito pag ganitong walang booking. Paano tayo makakabayad? Kaya tiis-tiis na lang muna tayo mga tol. Pero dapat happy pa rin. Siyempre. Shoutout sa inyo. Lagi.